Magandang hapon, boy. Pwede ba kita i-vlog?
Para saan po?
Ano na-upload ko sa Facebook, maraming bibili sa'yo. Bakit ka nagtitinda dito, boy?
Makakatulong po sa mga gastusin sa bahay tapos makatulong sa mga magulang.
Baka meron kang kasabihan sa mga kabataan.
Mag-aral kayo po ng mabuti para makakatulong kayo sa mga magulang niyo.
Upload ko to ha, ha? Ha? Bigyan mo lang ako ng isang saging. Isa lang, bigyan mo lang ako ng isa. Yan. Ah, ah, bigyan, ah, upload ko to ha. <laughs> Hindi sadya. Magkaganga. Ito si napansin ko ano, tropa. Ito yung si tropa yan oh, parang wala masyado bumibili, lapitan natin yung content natin. Maling mo sa pamamagitan nito, maraming customer na dumating sa kanya, maraming pumunta. Ito. Hi boy. Magandang hapon boy. Pwede ba kita i-vlog?
Para saan po?
Ha?
Para saan po?
Ano to para pag na-content ko, na na-upload ko sa Facebook, marami kang bibili sa'yo. Kasi napansin ko, parang wala wala kang masyadong customer eh.
Sige po.
Ilang taon ka na boy?
12.
12?
Opo.
Nakaka-inspire ka naman sa mga kabataan na kagaya mo. Bakit ka na pa bakit ka nagtitinda dito boy?
Para makakatulong po sa mga gastusin sa bahay tapos makatulong sa mga magulang.
Eh, ang galing mo naman. Ganun sana lahat ng mga mindset ng kabataan, no? Ano may mga paninda mo dyan?
Saging, rambutan, suha, saging, rambutan, suha, papaya, ubas, mangga.
Ha? Turo mo, turo mo rin dyan. Papaya, ubas, ubas, mangga.
Opo.
Ang galing mo naman. Bakit ka ulit nagtitinda?
Para po makatulong sa mga magulang at ma ah, makapag-aral, makapagtapos po.
Makapag-aral, makapagtapos. Ang galing mo naman. Sana all, mga ganyan ng mga kaga- kabataan. Mga ropa, anong lugar to?
Culiat Tandang Sora.
Culiat, Tandang Sora, sa mga tropa ko dyan, sa mga followers ko. Ito, yung ano, Prosperity, 405 Tandang Sora, sa mga, mga taga dito lang ha. Bibilihan lagi natin si, ano pangalan mo, boy?
Luke Alexis.
Luke Alexis, napakaganda ng pangalan mo, unique. Yan ha, mga tropa ko, mga taga dito. Culiat, no? Anong lugar to?
Culiat Tandang Sora.
Culiat, Tandang Sora, ha? yung ito tapat lang na ito. oh. Prosperity, mga kal- ano ha, mga kalugar. Bilihan natin lagi si ano, si Luis, ha, ayan oh. Sariwang-sariwa yung mga ano nila oh. Sari-sariwang mga ano nila, banana, rambutan, mango, ubas, tapos to, suha.
Sol.
Oh, oh. Yun. Wait mo na lang boy, pag in-upload ko to, dadaming customer mo. Baka meron kang kasabihan sa mga kabataan para ma-inspire din sila.
Mag-aral ay mag-aral kayo po ng mabuti para makapag, makakatulong kayo sa mga magulang niyo.
O yun, ganun. Galing oh. Narinig nyo, mag-aaral daw kayo mabuti para makatulong kayo sa magulang nyo. Gayahin nyo si Luis oh. 12 anyos pa na natitinda na. Oh, alam nyo na ah. Tropa, sa mga kati- kalugar ah. Culiat, Tandang Sora. Mga taga dito. Ayan ah.
Bilihan nyo lagi si Luis. Luis, upload ko to ha, ha? Ha? Oh, oh. Ay, Luke Alexis pala, Luke Alexis. Luke Alexis. Upload ko to Luis ha. Ha? Bigyan mo lang ako ng isang saging. Okay lang? Saan ako kukuha? Isa, isa lang, bigyan mo lang ako ng isa. Ayan. Ayan. Akin, ah, bigyan, ah, upload ko to ha. Yun. <laughs> O, Ropa, bilan niyo si ano ha. Luke Alexis. Ha? Bilan niyo. Ha?